Gerald Anderson, hindi daw umano nag-cheat kay Kim Chiu. Never siyang sinaktan na walang katotohanan ang mga paratang. Kung bibigyan ng chance na magkabalikan daw umano sila ni Kim Chiu, why not? Maraming naiintriga ngayon sa pagbabalik sa telebisyon. Mukhang kahit matagal na wala sa mundo ng showbiz, pag-uusapan talaga once na magbanggit siya ng mga naging ex, especially si Kim Chiu, na sobrang sikat na sikat ngayon. Samantala, sa paglalabas naman ng mga pahayag, sunod-sunod ang mga say ng mga KimPau supporters. Kung ako si Kim, ilang babae ang naging girlfriend ni Gerald? Ibig sabihin si Gerald ay may something sa pagkatao niya. Means hindi sapat ang isa. Hindi faithful katulad yung ex ni Kim na may pagkabaliw. Sabi, bahay-bahayan lang daw sila. Ngayon si Paulo Avelino naging love team, maraming award at lalong naging best actress. O maraming naging award at lalong naging best actress. Sapat na si Paulo Avelino, perfect couple. Binigay ng Panginoon. Sir Deo always carried both of us, or both of you. Kim, ikaw din ang nagsabi pag iniwan ka na, bakit mo pa babalikan? Worth your words, maraming nagmamahal sa KimPau. Tiyak na magkakagulo once na mabuwag sila. Matagal din naghintay si Paulo para makasama si Kimmy sa mga projects at naniniwala kaming lahat na loyal kay Paulo Avelino. Marami na silang pinagdaanan. Stay strong. Naniniwala na walang mabubuwag, walang maghihiwalay. Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.